Dito, dito yung maliwanag. Parang isang mahabang uh, boulevard to eh, na may ilaw. Iyan, sinasabi ko na, oh, bigla-biglang pumepreno. Di ba? Yun ang sinasabi ko. Magka-testing tayo nitong aking uh, easy ride kasi nagpalit ako ng uh, ito, itong brake master. Kasi last time na na-encounter ko dito is uh, una, yung, yung front brake ko mahina. So nagpalit kami ng brake pads. So after siguro mga ilang, after one month, yun namang left, itong rear, yun naman ang bumigay. <clears throat> So no, no choice, nagpalit ako ng brake master kasi ano na siya, kapit na yung preno niya. So ito ngayon, testingin natin. Kasi napaka-importante ng brake system sa isang uh, rider, ano? Kasi <clears throat> bigla-bigla kasing uh, minsan bigla ka mapapapreno. And itong easy ride ko nga pala is four years old na, ano. For four years, ano, dun lang ako nagkaroon ng encounter na problem sa aking brake system. Wherein itong rear, itong left uh, brake master ito, eh kapit siya. Yung pag uh, dinipress mo yung uh, brake lever, hindi siya bumabalik. So kapit yung brake mo sa likod. Yun namang front brakes ko, ito dito sa right, uh, mahina. So nagpalit naman ako doon ng brake pads. And after magpalit ako ng brake pads, uh, uh, maganda yung uh, naging uh, preno ko. Malakas. <clears throat> And yun nga, nung nagkaroon ng problema naman yung aking uh, rear brake system ko, yung aking brake master, pinaltan ko. Pinaltan ko na nung mismong uh, brake master. And luckily, meron tayong mga kaibigan na <clears throat> na nagpalit ng kanilang mga uh, brake master. Bagal naman ito. Unahan ko nga. Yun. So, yun, yung pinagpalitan niya na from uh, N MAX, ano ito, kinuha ko. So, naka-original ano ko ngayon, brake master ng N MAX Yamaha. So, ito. Kasi before, nung hindi pa ako nakakapagpalit ng uh, brake master dito sa rear, medyo parang pigil, pigil yung aking uh, takbo. And uh, na-realize ko na, naku, kapit na yung aking brakes.
So ayun, uh, nagkataon naman na yung isang uh, tropa ng anak ko, ayun, ang lakas ng preno. Ah, uh, nagpalit siya. Yung mga magagandang klase, yung mga, yung mga debaso ba, kung tawagin. Eh, yung pinagpalitan niya, kinuha ko. Kasi ito, nakakabit siya ngayon. Well, ang laki ng uh, difference, ano, napakalambot ngayon ng uh, pag pinipiga mo yung brake lever. Tapos, malakas yung kapit. And dito, oh, isang daliri lang, oh, nakaka nakakapreno ka. Unlike yung dun sa stock na Easy Rider, oh, medyo matigas siya. And ito ngayon, malakas ang aking loob na magpabilis. Ayan, oh, ayan, may biglang may tumapat eh. Pero, is kaunting pitik ko lang, ah, pumipreno siya. And uh, by the way, ito nga palang Easyride one fifty N is uh, yung uh, hindi siya A B S. Disc brake ang front at saka rear. Pero so far, pinong-pino pang manakbo ito. Ito, overtake ko. Ayan, oh, kay preno ako. <clears throat> And stock to ah, hindi to kargado. Oh, yan, overtake ko. So, ano pa naman, responsive pa rin siya. And ang next uh, gusto ko sanang mapalitan dito is yung, yung tires. Kasi yung tires niya, ano, napakatigas ng gulong and para bang uh, nakakailang <laughs> pag yung magko-cornering ka, no? Nag-aalanganin ako kung dudulas ba siya o ano. Although nagkaroon ako ng experience dati nung ako yung nagpunta ng uh, Marilaque, doon sa, sa part ng paakyat ng uh, Mabitac papuntang Rizal, yun, ang daming corner doon, and one time ako medyo dumulas yung aking rear. Pero ano naman, hindi naman ako nag, uh, nag-crash. Uh, ano lang, dumulas lang. Kasi gawa nga ng preno, <laughs> alanganin ako, mapapabiglang, mapapa hindi ganun. Kasi nga medyo matigas yung brake, yung stock uh, brake system nitong Easyride. Eh, ngayon, napalitan ko na. <laughs> Maganda nga, maganda nga yung pigain. O, yan oh. Bigla-biglang napreno yung nasa harapan ko. Pero naka na-manage ko pa rin ma-control yung aking uh, scooter.
Dati kasi, uh, nagpunta ako dun sa Motorstar ano, shop. And sabi sa akin ng mechanic, ang gawin mo, magpalit ka na ng buong brake master. So yun ang ginawa ko. And yun nga, nakakita ako ng uh, <laughs> and by the way, ito nga pala yung pakaliwa papuntang uh, bayan ng Dolores, Quezon. And dito tayo iikot, paikot tayo ng Tiaong. So yun, um, sabi sa akin, palitan ko na ng buo yung uh, brake uh, master. Meron naman siya online. Ang dami. Actually, nagtingin nga ako sa online, ano. Ang dami nga. And sabi nung anak ko, Daddy, huwag ka nang kumuha nung ano, yung sa online kasi hindi ka nakakasiguro dun sa quality niyan. And uh, pagdating sa brakes, ano, huwag mong titipidin. Well, may punto siya, ano. Kasi yung brake system napaka-importante nun. So, naisip ko uh, talaga hindi dapat talaga tinitipid itong uh, brake system. So far, so good. Kaunting pitik lang. Pumipreno. Yan na. Yan na, mga riders. Sunod tayo. <laughs> Ang bibilis nila, oh. Pero wala silang safety gear. Medyo pababa tayo, ah. Palusong. Ang daming tao. <laughs> Ang daming tao sa kalsada. Ayan, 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 oh. Biglang preno. Yun. Okay. Wala akong kakabakabang ngayon sa preno. <laughs> Yan, tumatakbo na ako at around seventy. And uh, kagabi, kahapon, nagpa hangin ako dito. Ginawa ko lang twenty-five yung aking uh, rear and twenty-four yung aking front. And so far, medyo okay naman. Kaya ayoko pang masyadong lambutan pa uh, below twenty-five, ano. Pero uh, inoobserbahan ko pa rin itong uh, tire pressure na inilagay ko na twenty-five rear and twenty-four sa front. Sabagay, hindi naman ako uh, mahilig doon sa mga banking-banking na yan. Kasi nga, uh, una, hindi naman pambanking yung aking gulong. Stock tires ang gamit ko.
And meron talagang gulong intended for mga ganon. Racing, yung mga banking-banking na yan, yan. Meron talagang mga ganong gulong. Kaya lang medyo malasa-lasa ang <laughs> presyo nun. And itong gamit ko is still stock. So far, napaka-responsive pa rin. Ano? And nagpalit nga pala ako ng bola nito. Ang bola ang ginamit ko nito is yung thirteen. thirteen grams. Yun lang. So far, wala akong idinagdag kundi yun lang. And okay na sa akin yun. Yung uh, takbong uh, okay lang. Ano, ano naman, oops. Woohoo! Medyo singit-singit ah. <laughs> Ang sarap naman eh. Yan na. Oh, tingnan natin kung kakayanin. Woo, kaya. Actually, yung seventy, eighty, para sa akin, okay na yun eh. Mabilis na yun eh. Nabibilisan na nga ako dun eh. Pero pag yung kasama ko yung mga riding buddies ko, ano, nag-average ako ng ninety to one hundred. Kasi <laughs> maiiwan ako. Ang bibilis nila magpatakbo. Oops! Yun, nalakas ng preno. Mm. Oops, brake. Ayan, nakakatakot yan. Baka dumulas. <laughs> Babalik tayo dun sa pinanggalingan natin. Kasi medyo boring na dun sa kabila eh. Dito maganda-ganda ang view dito. So ayan, bumalik lang tayo. Umikot lang tayo. Eh, ito na uli yung uh, Tiaong City Mall. Yun. Uh, lakas ng hangin. Uh, pinong-pino ang takbo. Ah, ang sarap pumreno. Oh, balik tayo. Yun, ayun mga bigla-biglang tumatawid eh. Ayun ang uh, napakadelikado. Kailangan mabilis ang reflexes mo. Wala kang kalaban-laban pag ikaw eh <laughs> biglang natawiran ng uh, oops, teka. Saan baga ako dito kakaliwa? Ang diretsyo niyan is Lucena. And dito tayo sa kaliwa. Dolores, Quezon. Kakaliwa tayo. One, uh, eleven. Ay, nasaan na yun? Baka nakakalampas ako ah. Ito na. Ito na pala. Pwede bang kumaliwa dito? Nakikian na tayo. Kakaliwa.
Oh, thank you. Okay, dito na ulit tayo. Oops. Ayan, sixty, seventy, ayan o, eighty-six kilometers, eighty-seven, o ninety. Parang, uh, wala lang. Normal na normal na piga ko lang yun. Ayan. Hmm, lakas. Overtake tayo. Try. Woo! eighty kilometers per hour. eighty-five. Ah, malubak na. Malubak na rito. So, hinay-hinay lang. Ah, dito pa yata yung pag, yung paggaliko dito. Dito yung maliwanag. Parang isang mahabang uh, boulevard to eh. May ilaw. Iyan, sinasabi ko na, oh, bigla-biglang pumepreno. Diba? Yun ang sinasabi ko. Uh, walang uh, precaution, <laughs> basta biglang pepreno. And ikaw mag-a-adjust yung nasa likod. Oops, ayan. Biglang naliko. So, ito na muna. The moment yung aking uh, pag-road test nitong aking uh, Easyride na bagong palit yung brakes, yung uh, brake master. And uh, siguro by next week, uh, yung isa namang motor ang gamitin ko. So, magkita-kita ulit tayo sa daan next week. Bye for now!